May huli kaya ito mga idol. Meron idol. Ayan oh. Dami. Ayan oh. <laughs> Dami oh. Mga native. Ayan mga idol oh. Hmm. May huli agad tayo. May huli agad mga idol. Ayan oh. Ito malaki to mga idol. Yung dalawa. Ayan mga idol oh. Nagisan ko tong spot ng mga native na tilapia. Mukhang may huli to mga idol. Isunod lang natin sa ano, sa haba ng ano, sapa. Yung dala kasi sumasabit sa gilid eh. Puro talaba kasi yung gilid nito mga idol. Ayan, may huli kaya ito mga idol. Parang nakawala na yata yung huli natin. Ayan, sumabit na nga.
Yan, may huli nga mga idol. Ayan, malalaki mga idol. Akala ko walang huli. Ayan oh. Malalaki mga idol oh. Wow, dalawang hagis lang to mga idol. May banak pa oh. Pangalawang hagis natin ito mga idol, ang dami. Dito pala nagtatago yung mga tilapia mga idol. Ayan oh. Oh. May banak pa. Malalaki itong mga nahuli natin ngayon sa pangalawang hagis. Ayan. Ang ganda ng mga kulay ng isda rito. Idol oh. Ayan oh. Yung unang hagis natin, parang lima rin yata yun. Ayan. Pero medyo malalaki to. May banak, kasama banak. Ayan. Thanks for watching mga idol. Hanggang dito na lang yung vlog natin. No?